Patrick!
Gigi, sandali lang. Gusto ko makita.
Patrick!
Ice, dalawang New Year's cocktail.
Ikaw magbabayad ngayon, Julie, ha?
Ako magbabayad?
Di ba pinag-usapan natin, salitan tayo sa pagbabayad?
Okay, sige. Pero yung cocktail lang ha.
O eto na yung New Year's cocktail nyo. Happy New Year.
Ice, magkano yan?
70.
Wow, ang mahal naman. O eto na. Ibon ko, Happy New Year's Eve.
Patrick, mamili ka!
Eto.
Okay, sa akin to. Tapos sa'yo to. Kainin natin to sa New Year, ha? Basta, wag mong kakainin yan. Sabay natin kakainin.
Gigi, bakit naman?
Para hindi tayo mag-break.
Okay, sige, Gigi.
Ano ba yan? Bakit sila nagkikiss dito sa cafe?
Bakit, Karina? Naiingit ka? E di mag-kiss rin tayo.
Okay.
Ice, mag-hot choco kami. Girls, kailangan matapos ko lahat ng trabaho ko ngayon kasi ayoko nang magtrabaho sa New Year. Ako, sa New Year na lang.
Paano yung chemistry?
Oo nga pala, paano yung chemistry? Hindi ko maintindihan. Kailangan gawin ko ngayon. Okay girls, mamaya na natin pag-usapan yung chemistry. Ano, may dress na kayo para sa New Year?
Girls, maganda yung dress ko. 6 na oras kong pinili yun. Imagine niyo.
Mary, hindi mo pa nakita yung dress ko. Blockbuster. Basta ako, yung dress ko bongga. Magugulat lahat ng estudyante dito sa school kapag nakita ko.
Girls, yung hot choco nyo, meron o walang marshmallows?
Ice, may marshmallows. Dima, the best ka talaga. Ang sarap mong kasama sa cinema.
Oo nga, nag-enjoy ako. Lalo na sa back row tayo nakaupo. Uy Green, saan ka pupunta? Etong best friend niyan to, storbo talaga oh.
Hello! Hi, friend! Kamusta ka naman?
Okay lang, kakakiss lang namin ni Kev.
Ako, okay naman. Nanood kami ng cinema ni Dima. Yakap niya ako papasok. Yakap niya rin ako palabas. Ang sweet-sweet niya talaga. Ang swerte ko siya yung boyfriend ko.
Uy Green, nandito ako. Nandito ako. Pare, ayos lang yan. Mag-best friend sila. Masasanay ka rin.
The best talaga si Dima. Magsisisi talaga yung girlfriend niya dati nakipag-break sa kanya. The best boyfriend talaga siya. Alam mo, Pink, wala na akong hihilingin pa.
Diana, narinig mo ba si Green? Nagyayabang.
May boyfriend kasi siya. Football player. Hayaan mo nga siya magyabang. Ano ba yon? Sinasadya niya ba? Akala niya ba nagsiselos ako kay Dima? Yak, hindi ako interesado sa kanila.
Ice, dala mo ako ng pinakamasarap na dessert para sa pinakamagandang babae sa school.
Okay, friend. Mamaya na lang. Ibibili daw ako ni Dima ng masarap na dessert. Nandiyan na ako, babe.
Kapag iniwan mo pa akong ganon, maghihiwalay na tayo.
Ano, Dima?
Wala, sabi ko I love you, my dear lollipop.
Girls, ano daw? Ano daw tawag niya sa kanya? My dear lollipop.
My dear Lollipop.
Yan yung tawag niya sa akin. Yang Dima na yan, sinasadya niya talaga. Ano yon? Gusto niya akong magselos? Diana, wala ka nang pakialam sa kanya. May smiley ka na. Hayaan mo nga siya. Hindi lang niya matanggap na break na kayo. Girls, hindi ko naman pinagyayabang si Smiley ng ganyan, di ba? Eh bakit ginagawa yan ni Dima?
Ah, girls, nasa si Nat?
Wala si Nat, nasa bahay. Diana, hindi mo pa ba nakakalimutan si Dima? Sabihin mo nga sa amin. <laughs> Mary, syempre, nakalimutan ko na siya. Kaya lang naiinis ako kapag nakikita ko kung paano niya tratuhin si Green. Ang cute. Patrick, pagdating ng pizza, sabay natin kainin yung isang slice, ha?
Okay, Gigi, sabi mo eh.
Akin yung sausage, sa'yo yung dough. Dima, tingnan mo. Nagseselos yata si Diana.
Ano? Seryoso?
Ano ba? Iniisip mo pa rin si Diana?
Oo naman, syempre.
Dima, anong sinabi mo?
Wala, Green. I love you. Sorry, naging habit ko na kasi.
Dima, ayoko na yung habit na yan, okay? Dima, babe, manonood ba tayo ulit ng sine bukas? Doon tayo sa back row.
Oo naman, dear Lollipop. Bibili tayong malaking popcorn habang nanonood ng movies.
Hindi, magkikiss tayo. Ano ba yan? Hindi ako makapag-concentrate dahil sa kanila, ang ingay nila. Tara na nga kung hindi ka makapag-concentrate dito. Diana, may feelings ka pa rin kay Dima. Mary, wala. Dima, tingnan mo, umalis si Diana. Hindi niya makayanan yung sweetness natin.
Oo nga, Green. Umalis siya. Hindi niya nakayanan.
Girls, parang sasabog yung utak ko. Diana, relax lang. Si Dima lang yan. Tsaka si Green. Oh, Diana, hello.
Oh, Diana! Hello! Nakita mo ba yung kapatid ko tsaka si Green nagde-date? Alam mo na.
Mahirap siguro para sa'yo na makita silang dalawa. Girls, masaya ako para kay Dima, tsaka para kay Green. Naintindihan nyo?
Naintindihan niyo?
Sandali, di ba na-expelled kayo? Kami? Na-expelled? Yana, nabalitaan mo ba yon?
Hindi.
Diana, nag-aaral kami dito. Nananaginip ka yata. Mga maldita. Tara na nga, girls. Umalis na tayo dito. Wala na ako sa mood. Yana, may feelings pa rin si Diana kay Dima.
Siyempre naman, kitang-kita sa kanya.
Kapag malungkot siya, masaya tayo.
Tama.
Teacher Mike, bakit mo ako pinatawag? Ano bang ginawa ko? Hindi naman ako nag-absent. Ginagawa ko naman yung assignments ko. Brovasti, huwag kang mayabang. Tatanong ko lang, ano bang iniisip mo kanina habang nagle-lesson tayo? Teacher Mike, ikaw ba yung nanay ko? Tatay ko? Lolo ko? Lola ko? Bakit ko sasabihin ko anong iniisip ko, ha? Bro Basti, wala ka namang ginawang masama eh. Pero itong ginawa mo sa test natin, ano to? Ba't puro Nora? Nora, Nora, sino to? Nora, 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 Nora. Teacher Mike, ano ko ba? Tama na. Teacher Mike, si Nora, in love na in love ako sa kanya. Ah, ganun ba, Bro Basti? Sorry. Sorry, hindi ko alam. So anong gagawin mo sa klase ko? Iisipin si Nora o makikinig sa lesson ko? Teacher Mike, anong magagawa mo kung siya lang laman ng isip ko? Magandang babae si Nora. O sige, umalis ka na sa harapan ko. Tatawagan ko yung parents mo. Hindi puro Nora ang lesson ko. Tawagan mo kung sinong gusto mo. Huwag mo lang papakialaman si Nora ko. Ay, grabe talaga tong mga teenagers na to kung ma-in love oh. Julie, Julie, Julie. Ano ba yan? Wala na bang matino dito sa klase ko? Puro na lang sila in love.
Alam niyo girls, naiintindihan ko na lahat tayo magaganda in our own ways. Oo, maganda si Green, pero hindi ako sanay na binibigyan siya ng special attention ni Dima. Girls, paano naman ako? Nakalimutan na ba talaga ako ni Dima? Wala na siyang pakialam sa akin?
Diana, anong sinasabi mo dyan? Meron ka namang Smiley.
Bakit? Gusto mo pa si Dima?
Nasanay kasi si Diana na siya yung pinapansin ni Dima. Ngayon, si Green na. Girls, baka pangit na ako sa paningin ni Dima. Tingnan niyo si Green. Laging bright yung hair niya, bright yung lipstick niya, tapos kumakembot siya kapag naglalakad. Eh ako, tingnan niyo, mukha na ba akong laos kaya ayaw na sa akin ni Dima? Pangit na ba ako? Hindi na ba ako maganda kay Dima? Diana, ano bang problema mo? Eh yung boyfriend mo yung heartthrob sa school.
Nag-aaksaya ka pa ng panahon sa Dima na yan. Pabayaan mo na nga siya.
Girls, alam nyo, mahal ko si Smiley. Pero hindi ko rin kayang kalimutan si Dima. Ngayon ko lang na-realize nung dinidate niya si Green.
Nasaan na yung magaganda naming baby? Surprise!
Boys, hello!
Hi babe, namiss kita. Eto ko, eto ka naman.
Ang cute naman, namiss din kita.
Max, anong gamit mong cologne? Ang bango-bango naman.
Mary, eto yung cologne na binigay mo sa akin. Nakalimutan mo na ba? Girls, anong problema ni Diana?
Wala siya sa mood ngayong araw. Okay, Diana, ang boring-boring mo na, kaya ayaw ka na ni Dima. Kailangan mo na ng bagong image.
Hi babe, anong problema? Tignan mo to ginawa ko. Ako to tsaka ikaw. Meron ba nang away sa'yo, ha?
Wala, Smiley, okay lang ako.
Eh anong problema? Ano nangyari? May nang-away ba sa'yo? Sabihin mo lang sa akin.
Smiley, wala. Kailangan ko lang mapag-isa.
Guys, anong problema niya?
Boys, tara, pumunta tayo sa cafe. Gusto ko ng lemonade.
Smiley, tara. Susunod na lang si Diana.
Okay tara, nagugutom din ako. Diana,
Smiley, susunod na lang ako.
kung ano man yung problema mo, sabihin mo lang sa akin, Diana. Nandito lang ako para sa'yo.
Ano ba yung sikreto na gusto mong sabihin kaya mo ako pinapunta dito?
Blandy, in love ako! Na-in love ako kay Bunny!
Bunny, sana hindi siya dito sa school.
Blandy, dito siya nag-aaral sa school. Hulaan mo kung sino.
Sabihin mo na, sino siya? Basketball player, football player, o loser?
Blandy, relax! Baseball player, si Bravasti.
Ano? Nagbibiro ka ba? Si Bravasti? Hindi, hindi pwede si Bravasti, hindi.
At bakit?
Kasi gusto ko si Bravasti. Guess mo, akin siya.
Talaga? Eh bakit hindi mo sinabi sa akin dati? Kung gusto mo si Bunny, ibig sabihin, hindi na tayo magkaibigan. Naintindihan mo?
Eh di tignan na lang natin kung sinong magugustuhan niya sa ating dalawa. At sigurado, ako yon.
Anong ikaw? Ako! Ako! Hindi, ako!
Girls, pwede ba sabihin nyo na sa akin ano nangyari kay Diana?
Smiley, kung alam namin, sasabihin namin sa'yo.
Alam ko meron kayong hindi sinasabi sa akin. Alam ko. Pare, kalma ka lang. Baka mamaya stress lang si Diana. Ano ka ba?
Smiley, don't worry. Kilala mo naman si Diana, di ba? Mamaya lang nandyan na siya. Ihahag ka na niya. Okay na lahat.
Ewan ko sa inyo. Ice, nasaan na yung hot chocolate ko? Oo na, sandali lang. Maghintay kayo.
Nakita mo, nakaupo si Bravasti doon. Tawagin natin.
Sige, tingnan natin kung kanino siya mag-hi.
Hi, Bravasti!
Hi, Bravasti!
Guys, may new girl doon!
Totoo, may new girl doon. May problema na naman. Ano, new girl?
Ano? May new girl?
Kev, may new girl daw.
Ano? New girl?
Dima, umupo ka nga. Walang new girl ang tatalbog sa kagandahan ko.
Baka mamaya si Nora na yun.
Hindi, Bravasti. Hindi si Nora yun.
Makinig kayo. Paalisin natin tong bagong girl na to.
Long hair din siya. Ayoko ng long hair. Naiinis ako.
Ano? Hindi si Nora?
Hello, Bravasti. Kumusta ka? Ang ganda naman ng hoodie mo. Yellow. Favorite color ko yan.
Sino yung new girl?
Wala naman sinabi si Diana tungkol sa new girl.
Tara, sabihin natin sa kanya.
Boys, mamaya na lang.
Mga pre, ano sa tingin niyo yung mali kay Diana? Guys, okay lang ba itsura ko? Max, easy ka lang dyan. May girlfriend ka na si Mary. Hayaan mo na yung new girl. Visit naman oh, pinapakinggan niyo ba ako? Tulungan niyo ako kay Diana.
Tara guys, pagkaisahan natin siya. Hindi natin kailangan ng new girl dito.
Oo nga, para tayong family dito sa school. Hindi natin kailangan ng mga bagong estudyante.
Ano bang problema niyo? Bakit kayo nag-hysterical dyan? Okay nga yun, may new girl eh. Pero mas maganda kung new boy.
Ano?
Ayaw mo ba yon? Magkakaroon ka ng bagong kaibigan?
Hindi ko kailangan ng bagong kaibigan.
Diana!
Nasaan si Diana?
Yung mga gamit niya. Ibig sabihin...
Ewan ko, kailangan mahanap natin siya agad. Diana! Diana!
Hoy, new girl, sandali lang. Sa 10th grader ka ba o sa 11th grader?
Yun ba yung new girl?
Patrick!
Sandali lang, Gigi. Gusto ko makita.
Patrick! New girl? Ano?
Ang cool nung new girl, kaya lang ang weird.
Mary, parang may naaalala ako dun sa new girl.
Oo, familiar siya.
New girl, sandali lang. Mag-usap tayo.
Guys, nakita niyo ba yung new girl?
Oo, pumasok siya sa locker room.
Guys, pumasok sa locker room yung new girl.
Tara, puntahan natin.
Ha? New girl? Guys, ano ba kayo? Bakit interesado kayo sa new girl na yan?
Saan ka pupunta? Diana, akala mo ba hindi ka namin makikilala?
Diana, ano to?
Girls, alam ko na kung bakit ayaw na sa akin ni Dima. Kasi boring na ako. Ngayon, gusto ko nang mag-change image.
Diana, ano ka ba? Hindi ka boring. Bunny ka. Ikaw yung pinakamaganda dito sa school.
Kung naiinggit ka sa green hair niya, edi i-dye mo din yung hair mo ng green.
Girls, hindi nyo naiintindihan. Hindi to tungkol kay Green. Tungkol to sa akin.
Diana, nahihirapan na si Smiley doon. Kapag nakita ka niya, paano?
Sasabihin ko sa kanya na ayoko nang maging boring. Diana, kalimutan mo na yang si Dima. Hindi kayo bagay. Diba? Ayaw mo nga nang hinahabol-habol ka niya. Naiinis ka?
Girls, alam ko na may bagong buhay na si Dima. Kaya lang,
hindi ko alam bakit nasasaktan ako.
Eh paano si Smiley, Aber?
Sasabihin ko sa kanya na nagbago na ako, na kailangan tanggapin niya ako kung sino ako ngayon.
Ayun, ayun yung new girl! Well, new girl, ready ka na ba sa initiation mo?
Ano daw, new girl? Diana, hindi ka nila nakilala.
Oo, Diana, akala nila new girl ka dito sa school.
Dima, di ba mas maganda ako sa kanya? Well, may pink bunnies dito sa school. Tapos ngayon, black bunny.
Sandali lang, kilala ko yung mukhang yan.
Anong kilala? Eh bago nga siya dito sa school, di ba?
Ano ba? Bitawan niyo ako.
Bravasti.
Bravasti! Dito ka lang sa amin.
Baka agawin ka ng new girl.
Guys, kursonada ko tong new girl na to. Huwag kang maingay, baka marinig ka ni Mary. Guys, nasan si Diana?
Diana, ipakita mo na yung mukha mo.
Akala nilang lahat new girl ka.
Guys, hindi ako new girl. Ako to si Diana. Nag-change image lang.
Oh! Babe, kanina wala ka sa mood. Ngayon nag-change image ka na.
<sighs> Si Diana lang pala. Si Diana lang. <laughs>
Si Diana? Leila, ano na namang bang pautot yan?
Oo nga, wala tuloy initiation. Tara.
Tara na nga.
Diana, ang ganda-ganda mo sa new image mo. Bagay na bagay sa'yo.
Dima? Oh, ayan na Diana. Pinansin ka na ni Dima.
Ano, masaya ka na?
Oo, Smiley. Gusto mo ba yung itsura ko?
Oo naman, babe, syempre. Ano, okay ka na ba?
Siyempre, Smiley. Guys, ang saya-saya ko. Na-satisfy ko yung sarili ko. Like this video and subscribe to the channel. See you all soon, guys. Bye!